Hey, yo! Isang mapagpalang araw sa atin mga kaluto. For today's video, tara samahan niyo ako magluto ng pritong galunggong at sinabawang mais or pinagyan natin ito ng malunggay. So ito lang po ang ating kailangan dyan. Bawang, sibuyas, pork cubes at dahon ng malunggay. So inuna ko lang po muna iprito yung ating mga isda. So, eighty kalahati lang po ito mga kaluto. Yung medyo may karaitan lang po siyang galunggong. Sakto na may size. At masarap ang kasabay niyan yung may hinihigop tayong sabaw. So unahin po muna natin yung ating bawang. At kapag nag-brown na po siya, sunod na natin yung ating sibuyas. So yung mais po natin, ginayat po natin yan, no? At kapag lumabas na yung kaluluwa ng bawang at sibuyas, lagay na natin yung ating kinayat na mais. So, gisa lang saglit, no? At ilagay natin yung pinaka tangkay ng mais para yung sabaw eh, magkalasa pa. So, mga kalahating litro lang yung nilagay natin sabaw dyan. At yung pork cubes, timplahan natin ng buhangin. Ah, mekos-mekos saglit mga kaluto. Then, hintayin natin kumulo yan. So, ayan, pag kumulo yun na yan, imekos-mekos natin saglit. At tingnan natin kung lumambot na yung tangkay ng mais natin. Pero parang yung buto niya, no? Buto ba matatawag dyan? O sapal. So kapag lumabas na yung katas ng pinagkayatan natin, tanggalin na natin yan mga kaluto. Hindi na natin kailangan yan. Kinuha lang natin yung pinakalasa niya. So ayun, pagkatanggal ng ating sapal or yung tangkay, eh, ilagay na natin yung ating dahon ng malunggay. So kahit anong malung malunggay or mga dahon-dahon dyan, pwedeng ampalaya, pwedeng dahon ng sili, or anong gusto niyong dahon, pwede namang ilagay dyan. So yung sahog po, depende po sa inyo kung anong sasahog niyo rin dyan. So akin, yun lang, pork cubes. Timpla natin ang asin. At mekos-mekos natin yan mga kaluto.
So ito po yung binating itlog. Ayan, ihalo natin dyan. So kung gusto niyo medyo malapot, timplahan po natin ng cornstarch yan na slurry. Sinasabi, okay na yan, ganyan. So ayan, luto na po ito mga kaluto. At tara na, at sandukin na natin to. At masarap din palang iulam to mga kaluto, yung ganitong luto sa mais. Masarap sa mga prito i-partner. At kaya ngayong mga uulan-ulan na, ko, bagay na bagay pa na ito sa tag-ulan. So there you have it mga kaluto. Ito yung ating pritong galunggong at sinabawang mais na may malunggay. So, kain po tayo mga kaluto. And, uh, at maraming salamat sa inyong panonood. God bless to all and happy eat!